Ikaw ang naghamon, pagkatapos, ikaw pa hihingi ng kondisyon. At ang kondisyon mo hinihingi, napakalabo. Alam mo hindi mangyayari.
O ngayon, puntahan po natin yung legalidad nito pong mga kondisyon nito pong si Baste Duterte. Ayon po sa analysis ni Attorney Rene Bueno, no? Puntahan muna natin ito pong pagseset ng kondisyon nitong si Baste Duterte. Mukhang naduduwag eh. Kaya gumawa na lamang ng mga kondisyon na impossible.
Huwag ka mag-alala, Torre, kasi matagal ko na talaga gusto makabugbog ng unggoy. Kung gusto mo lang talaga ng suntukan, bakit kailangan mo pa muna ng charity, charity? Why do you need, uh, kailangan mo pang gamitin yung nangyayari ngayon na baha dyan sa Metro Manila? If you're, if you're really serious uh, about this, kung gusto mo yung charity na yan, and you've laid some conditions, then let me lay my own conditions uh, for the event. Kung serious ka talaga, ha, these are my conditions.
Siya ang challenger, no? Siya ang naghamon eh. Pero siya ang nagseset ng conditions. Pwede ba 'yon? 'Di ba? Napaka ridiculous, katawa-tawa na ikaw ang naghahamon tapos ikaw pa yung magseset ng condition. Pero sa parte ni General Torre na hinahamon mo, hindi siya nagset ng condition, dapat malinaw sa atin yon. Gusto niya lang maging kapaki-pakinabang yung katarantaduhan na pinagsasasabi nitong si Baste Duterte.
Pakiusapan mo yung amo mo na presidente, and let it come out of his mouth that all elected officials should undergo a hair follicle drug test. Papalag
This is very impossible to happen. Dahil unang-una, ilan bang Duterte ang nakaupo sa Davao? Dalawang kongresista, mag-ama. Si Paolo at saka yung anak, kung di ako nagkakamali, parehas kongresista. First District and Second District. Yung first councilor na ngayon acting vice mayor, Duterte din. Ikaw, Duterte din. Tapos, si Vice President Sara Duterte. Sa tingin ninyo, kayo papasa sa drug test? <laughs> Puro kayo hamon eh. <laughs>
Lumang issue na eh. Ilang beses na nagpa-drug test si P B B M eh. Mula pa nung naging sundalo yan hanggang sa naging mula ngayon hanggang naging presidente. Dadamay mo na naman presidente. Pumunta naman kay P B B M ang kwan, ang, ang tumbok.
Kaya paghalata ka eh. Kuwang ka lang, tigas titi. Kumbaga sa nung mga kabataan, ganun eh. May mga tawag sa amin yan, nung pagka napipikon yung, yung kabataan noon, eh, maghahamon ng away. Pagka naman kinuwan mo, eh, tinanggap mo yung hamon, biglang uurong, ganun eh. Ganun yung mga tigas titi, kung tawagin. Yun, yung mga, yung mga bata ko, ganun eh. Ganun ang mga sistema. Yan, ganyan ka. Eh, pag napikon, halimbawa, maglalaro, napikon, ano? Magla, yung maghahamon ng away. Tapos, pag tinanggap mo yung hamon, eh, biglang aatras, gagawa ng kondisyon, ang gagawin. Oo, may hawak ako. Lalaban ako sa iyo. Pero ikaw, nag, yung kalaban mo naghamon, ha, kalaban mo. Oo, lalaban ako. Pero may hawak akong kahoy. Tapos, layo ah, hindi dikit. Yun. Ganun ang pag-uugali mo. Tigas ang mukha mo. Ikaw na naghamon, ikaw pa rin ang hihingi ng kondisyon. At ang kondisyon mo, napakalabo. Alam mo hindi mangyayari. Yan ang kuha ng mga duwag eh. Style, style ng mga duwag yan, ganyan. Baste, nako. Wala, hindi kayo lumalaban ng parehas talaga. Mga kuwan kayo, mayayabang lang kayo. Wala kayong kuwan. Wala kayong respeto sa mga ano, namumuno. Kala nyo, kayo pa rin mataas.